Init?
Oo nga. Sobrang init.
Ano bang magandang gawin ngayon?
Ba, mag-outing tayo. May dala na ako dito eh. May ready na ako.
May ready-ready ka, no?
Oo, alam mo ako. Ba, may pagkain ka rin ba?
O siya, sige, sige. Pagkain yan? Anong pagkain yan?
Sardinas. Ay, solid naman yan.
Sardinas naman.
Pwede na yan. Pwede na.
O sige, ganito, ganito, ganito gawin natin. Yayain natin si Apo. For sure, sasama yon.
Sasama yun.
Sasama yun. Gustong gusto rin yung outing eh.
Tama.
O sige, tara. Po! Tao po!
Tao po. Mamalimos po.
Namamalimos po.
Ah, tingnan natin sa loob.
Parang walang tao.
Sa loob na lang. Mm. Sa kaya si Apo.
Ay, masarap niyan talagang mag-outing, no?
Sobrang init.
Yung mag-swimming tayo.
Mm. Yeah.
Sakto, may dala ka ng damit.
Alam mo ako.
Tapos ikaw may dala ka ng ulam.
Ikaw. Oo.
O alam niyo na yung kulang. Ano yung kulang?
Ito, eh, naman.
O kaya tawagin na natin.
Tawagin
Po, tao po. Wala yatang tao.
Ano kasi?
Pero bukas siya. Ay, wait lang. Ba't ang dilim? Po.
Sarap po.
Ba't ang dilim? Po. Ay! Sino to?
Ba! Po!
Po! <laughs> Kaya pala malamig!
Na, naiinitan ako eh. Ah, eto.
Diyos ko! <laughs> Ano ba yan? Kaya pala malamig doon!
Nagre-relax ako. Eto.
Ay!
Nag-aircon ako.
<laughs> Ginawa mong aircon!
<laughs> Nainip ako. Binuksan ko yung aircon. Ginawa kong aircon yung ref. Naiinip kasi ako. Eto, nagre-relax ako. Para sa ganun, mapawi yung init na nararamdaman ko.